Mag-subscribe ka na!
Mainit na mainit ngayon sa social media ang isyung kinasasangkutan umano ni Miss Universe Venezuela matapos kumalat ang mga post na nagsasabing nagbitaw siya ng mabibigat na pahayag laban sa dalawang kandidata, Ahtisa Manalo ng Pilipinas at Miss Vietnam. Ayon sa mga ulat na nag-viral, sinabi raw umano ni Venezuela na “Ahtisa is nothing without the Philippine sash” at “Vietnam is not a real woman, but a boy." Kung pagbabasehan ang unang pahayag, tila ipinahihiwatig umano ni Miss Venezuela na ang lakas ni Ahtisa ay nakasalalay lamang sa reputasyon ng Pilipinas sa pageant world, isang bagay na ikinagalit ng mga Pinoy fans. Para sa kanila, hindi lamang sash o bansa ang nagdadala ng kandidata, kundi ang sariling talento, ganda at determinasyon. Samantala, mas lalong naging kontrobersyal ang umano'y komento laban kay Miss Vietnam na tinawag pa raw na boy. Maraming netizens ang nagsabing ito ay hindi simpleng insulto, kundi isang uri ng diskriminasyon na walang lugar sa mga kompetisyong nagsusulong ng gender equality at inclusivity. Gayunman, hanggang sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni Miss Venezuela o sa Miss Universe Organization. Maaring maling interpretasyon lamang o gawa-gawang tsismis ang kumalat online. Dahil dito, nananawagan ang mga fans na maghintay muna ng kumpirmasyon bago magbigay ng pinal na opinyon. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling buo ang paniniwala ng pageant community na ang tunay na diwa ng Miss Universe ay paggalang, pagkakaisa, at empowerment ng mga kababaihan sa buong mundo, hindi paninira o pagmamataas. Kaya't sa ngayon, tea isn't fact until it's confirmed. Hanggat walang opisyal na patunay, ang isyung ito ay mananatiling isang rumor lamang na dapat pag-ingatan sa social media.